Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay sumada natin ang ating petsa ngayong April 22, 2025. At muli sa mga subscribers natin, viewers natin dyan, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito tayo sa April. Ayan, 4 tayo dito. Ayan. 22 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan. Simplify pa rin po muna natin sila. 0 plus 4 is 4, 2 plus 2 is 4, at 2 plus 5 is 7. Dito din po sa bandang gitna, 4 plus 4 is 8. 4 plus 7 is 11. At sa bandang baba din po, 8 plus 11 is 19. Ayan mga idol, yan po ang ating unang numero. Meron tayong 19. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine lang po natin sila. 4 plus 4 plus 7 is 15. Yan naman ang ating kapares na numero. Meron tayong 15. At pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon na yan. 15, 19 or 19, 15. Ayan mga idol, pasensya na po sa mga ingay. Yan, 2 digits po sila, 19 at 15. Kaya simplify muna natin yan bago natin isumada para madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan, dito tayo sa 15, 1 plus 5 is 6. At sa 19, 1 plus 9 is 10. 2 digits po yung 10, kaya simplify din natin, kaya magiging 1 plus 0 is 1. 6 at 1, yun pa rin ang ating isusumada. Unahin natin ang 6, kunin muna natin yung 15, sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin yung 33, sumada 33, 3 plus 3 is 6. At 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, at dito naman sa 1, kukunin muna natin yung 10, sumada 10, 1 plus 0 is 1. At itong 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin yung 37, sumada 37, 3 plus 7 is 10, at 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong April 22. Ayan, meron tayong 6, 15, 33, 24, 1, 10, 19, 37, at 28. Ganun pa rin po, rumble lang natin, pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin yung 37, 37 at 15, 37, 15, then 10 at 24, 10, 24, 33, 33, and 19. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada ngayong April 22. Meron tayong 37-15, 10-24, at 33-19. Ayan, meron tayong tatlong sample dyan. At kung nagustuhan po natin itong mga kombinasyon natin dito, pwedeng pwede po natin tayo yung mga yan. Pwede naman kaya, pwede tayong makakuha, magdagdag sa mga in-circle natin mga numero sa taas. Ayan, pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. Ayan mga idol, yan po ating sumada para po ngayong April 22, 2025. Maraming maraming salamat po.